Mga sirs, morning sa Buscalan. Ito yung tram line. Tram line.
Dekat cukup adun.
Ayan o. Diyan ka sasakay pababa. <laughs> Paano hinihila yan, sir?
Yung jeep. Jeep yung hinihila.
Ah, jeep umihila. Tram line. So yan o. Diyan ka sasakay. Yung maliit na ganyan. Hihilahin ka papunta dun sa dulo. Ang kulit oh. Oh.
Ayan ang sasakyan?
Hindi.
Ganyan?
Ayan oh. Oh.
Ah.
<laughs> So, ang tram line.